pa bolpa mga bosing atinde ah, silang timpla nito silang timpla siempre ah lucano boys hi lucano boys Sana ano matarap to ha ah? quality ano quality ba to hay mas hay masibo no nahi to nahi mas you know oh wow oh. andon tikay si mas dan andon you know hey. happy new year Sa grabe. Ha? Ini isa-isa. Ini isa-isa. Ano yung katawan? Ah, sana yung katawan. <laughs> Ay, <yung raso>, hindi eh. <laughs> para lutong-luto. <laughs> Di ba? Oh. Ah, grabe oh. Ah, kainit ah. Hindi ah. May naliligaw doon. Hindi oh. Ito pa isa oh. <laughs> <Bosing>. <laughs> Parang manong nyo lang ah. <laughs> Parang dayo. <laughs> Ay, kasarap naman yan. Busing. Awa naman.